Hello Eighteens! Congratulations Felip or Ken dahil number one ang new song mo na Bisaya na Kanako, at ito nga ay number one sa iTunes Philippines at uh, one hour ago lamang in-upload ang uh, video sa YouTube channel at ang audio nito ay last twenty-one hours at ito nga number one sa iTunes Philippines ang uh, Bisaya na song ni Felip or Ken na Kanako. Ang Kanako ay for me, para sa akin, ikaw lang. Ang kantang Kanako ay uh, rock song ni Felip na talaga namang uh, very catchy at uh, ito ay uh, may halong English at uh, Bisaya, I mean Cebuano. Again, congratulations Ken or Felip for the success of Kanako in just one hour, number one sa iTunes Philippines.